Yun, halos panabay lang silang dumating. O, itong Starlight. Ayan. Starlight Ferries. And yung ating Montenegro. Ayun. Actually, kabababa lang nung kanyang rampa. Halos uh, sabay sila mag-unload. Ayan. Ito Starlight. Ayan. Ah, ayan. Ayan. Aha. Wala ko roon ay may padarating pa ang isang barko. Ayan. Dito naman sa kabilang side ay paalis naman ang Supercat. Ayan. Ah, in few minutes time, lalarga na rin siya. Ah. Ayun. Mababa na ang rampa ng barko. Ayan. Ayun, nag-unload na rin ang uh, Montenegro. Ayan, lumabas na yung mga pasahero. Ayun. Labasan na yung mga pasahero niya. Ayan. While itong ano ay steel. Nagdadak pa siya. Oh, so hindi pa naibaba totally yung kanyang rampa. Ayun, pero may tali na siya. Ayan. So, meron na siyang uh, pinakantali doon. Ayun. So, yun. Basa na yung mga sasakyan doon sa kabilang barko. Ayan. Ayan. Ganap nang naibaba ang rampa. Ayan. Lumabas na rin yung ibang uh, tao. Yun. Ayan. Ah, unang-una bumaba si Manong. Ayun, may dalang bag. Oh. Ayun.
Oh. Ayun na nga yung mga pasahero ng Montenegro. Yan na sila. Hello! Seb Seb! Ah. <laughs> Ah. Kana, Bibi.